Konstruksyon ng Bulacan Airport Terminal, sisimulan sa Enero. Mag-uumpisa na sa Enero sa sunod na taon ang konstruksyon ng Passenger Terminal Building ng New Manila International Airport sa Bulacan, ayon sa Department of Transportation. Target itong matapos sa huling bahagi ng 2028. Ayon kay DOTr Secretary Vince Dizon, nangako ang San Miguel Aerocity Inc. na sisimulan na nila ang terminal sa simula ng susunod na taon. Kung susunod ang SMAI sa timeline, posible raw na matapos at magsimulang gumana ang unang bahagi ng paliparan pagdating ng Nobyembre taong 2028. Sa ngayon, abala pa rin ang SMAI sa paghahanda ng lupa kung saan itatayo ang paliparan at mga pasilidad nito. Ang SMAI ay sangay ng San Miguel Holdings Corp. At siyang may hawak ng 50 taong kontrata para sa pagpapatayo at pagpapatakbo ng NMIA. Pero ayon kay Ramon Ang, chairman at CEO ng San Miguel Corp., isa sa mga nagpapatagal ngayon sa proyekto ay ang hirap sa pagkuha ng buhangin para sa land development. Ito'y dahil sa utos ng Pangulo noong 2023 na ipatigil ang lahat ng reclamation project sa Manila Bay. Dahil dito, inaasahang lalaki pa ang gastos ng SMAI, higit pa sa orihinal na 735.63 na bilyong piso budget ng proyekto. Na-delay rin ng isang taon ang inaasahang completion ng unang phase ng airport mula 2027, 2028 na ang expected completion nito, yan ay dahil sa kakulangan ng buhangin. Sa kabila ng mga aberya, tuloy pa rin ang plano. Ang NMIA na matatagpuan sa Bulacan ay inaasahang magiging pinakamalaking paliparan sa bansa. Sa unang yugto pa lang, kaya na nitong humawak ng higit 35 milyong pasahero kada taon at makakalikha ng mahigit 1 milyong trabaho. Sa kabuuan, plano ng NMIA na magkaroon ng apat na runway at kumpletong airside at landside facilities. Kapag fully operational na ito, kayang magsilbi ng airport ng hanggang 100 milyong pasahero bawat taon, malaking tulong ito para mabawasan ang siksikan sa Ninoy Aquino International Airport. Bukod sa NMIA, pinangungunahan din ng SMC ang rehabilitasyon ng NAIA sa ilalim ng New NAIA Infrastructure Corp. Na may halagang 170.6 na bilyong piso. Layunin ng proyektong ito na pataasin ang kapasidad ng NAIA sa 62 milyong pasahero taon-taon, at dagdagan ang aircraft movement ng hanggang 48 kada oras. Ang SMC Infrastructure, sa pamamagitan ng Transair Development Holdings Corp., ang siyang namamahala sa Caticlan Airport, ang pangunahing daan papuntang Boracay. Noong 2024, nakuha ng Megawide Construction Corp. ang kontrata para magdisenyo at magtayo ng bagong PTB sa Caticlan.
Gusto niyang na matapos ito sa loob ng 3 taon o mas maaga para mas maraming turista ang ma-accommodate sa Boracay. Sa dami ng hawak na airport projects ng SMC ngayon, sinabi niyang nauunahin muna nila ang mga kasalukuyang proyekto bago magbukas ng panibagong development. Sabi ni Secretary Dizon, mahalaga ang tuloy-tuloy na koordinasyon ng DOTr at SMC para masiguro ang maayos na pagpapatayo at operasyon ng mga paliparan.